Gusto ko sana bago umuwi ang mga kabataang nakikinig sa akin ay maiwan sa kanila ang aral ng Diyos kung papaano sila magkakaroon ng magandang kinabukasan. Alam ko hindi magtatagal ang mga magulang na sa ngayon ay kumukupkup sa inyo. Bukas makalawa ay aalis sila sa mundong ito at sa panahong iyon, kayong mag-isa ang magdadala ng pasali ng inyong buhay. Kaya't ngayon pa, maaga pa, paghandaan ninyo kung paano kayo ditindig pagdating ng panahong iyon. Sino ang pinapangakuan ng Diyos ng maunlad na kinabukasan, magandang kinabukasan sa hali ng mga anak? Pakinggan ninyo ang aral ng Diyos sa Epeso 6.1-3. Mga anak, sundin ninyo ang inyong magulang alang-alang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapa. Tuloy. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Ganito ang pangako. Ano? Ikaw ay giginhawa. Kita nyo? At lalawid ang iyong buhay rito sa lupa. Sino ang pinapangakuan ng Diyos ng magandang hinaharap, kaginhawahan, at paglawid ng kanyang buhay? Siguro hindi napapansin ng iba ito. Pero sa Biblia ito, unang utos na may pangako. Unang utos na may pangako. Sa mga tweet, ang lahat ng utos ng Diyos, may kalagit na pangako. Pero ang kaula-ulahan na nilakipan niya ng pangako, ang utos, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina. Sundin mo ang iyong magulang kapag kang ipinatutupad sa iyo ay alang-alang sa Panginoon. Kaya kung tatanungin niyo ako, mga anak, mga kapataan, ano ho gaganda ang kinabukasan ko? Depende sa tratong ginagawa mo ngayon sa magulang mo. Pagka masama ang trato mo sa magulang mo, paglapastaran ka sa iyong ama at saka sa iyong ina, kakainin mo yan pagdating ng araw. Aanihin mo ang masamang kamalasan sapagkat susumpay ng Diyos ang lapastangan sa kanyang mga magulang. Pero gusto mong ikaw ay guminhawa gusto mong sundang ka ng magandang kapalaran, pagsilbihan mo ang bagulang mo, hindi naman yung pagsisilbing katulad ng isang alipin, igalang mo at lalo na pag ang ipinatutupad sa iyo ay ang kalooban at ang aral ng Panginoon. Ang hindi mo lang susundin, pagka ang magulang mo hinihikayat ka sa sumambat lumuhod sa ibang Diyos kung hindi mo siya kapanampalataya, yon hindi masamang salansagin mo yun sapagkat hindi siya ang sinasalansang mo ron, kundi iyong maling pananampalataya. Pero ang magulang mo ay Iglesia ni Cristo, pinalaki ka sa mga bagay ng Iglesia. Pero ayaw ka sumunod. Mga kapatid, tandaan ninyo, ako, pinag-aralan ko yung kasaysayan ng mga pamilya sa loob ng Iglesia. Wala pa akong nakita, wala pa na pinagpalang anak na lapas sa kanilang magulang. Wala Hindi kayo ang nagbibigay ng kapalaran ng Diyos. Tandaan nyo. Kahit na anong dulong ang marating ninyo, kahit na anong kalaman ang mapunta sa inyo, pagka kayo binawian ng grasya ng Diyos, hindi kayo uulat. Hindi kayo magtatagumpay. sa kasalala ang pagtatagumpay. Pinagdidiinan ni Apostol Pablo, sundin mo ang iyong magulang. Igalang mo ang iyong amatina. Yan ang unang utos na may pangako. Ang pangako giging ka, lalawit ang iyong buhay dito sa lupa. Kaya, ano po ang hinanakit ng Diyos sa ilan, sa mga sambahayan na hindi ko gustong iwan ang mga talatang doon sapagat yung iba, sa Diyos sila naghihinanakit. Pag nakikita nila ang kaawa-awang kalagayan ng tahanan, kaawa-awang kalagayan ng sambayan. Kuminsan, nakapagihina na kitang magulak. Nasasabi niya sa Panginoon, Diyos, bakit mo ginawa ito sa akin? Ang aking mga anak ay nagugutom. Ang aking mga anak, hindi ko mapapag-aral. Ang mga may sakit, hindi ko na maipagamot. Kami ay lumalong sa kahirapan. Bakit mo kami pinabayan? Kung nakapagsasalita ng ganyan ang isang magulang o ang isang anak pagka siya sa Panginoon Diyos, ang Diyos man, meron ding hinahanap. Meron din siyang hinanakit sa mga magulang, sa mga sambahayan. Ano po yan? Bakit ang iba'y hindi niyo pinagpapala? Ganito ang sabi sa 17 hanggang 18. Ganito ang sabi ng lang Israel ng Panginoon mong sa tumubos. ako, Ayang Panginoon ay yung Diyos. ang kita para ka umulad. Ya. Yeah. Papatnubay kita sa ang kaman pumunta. Tuloy. Kung sinusunod mo lang ang mga utos ko, magpapala sana'y dadaloy sa iyo. Parang ilog na di natutuyo ang agos. Ayan pa. Kagumpay mo sana ay sumusunod. Parang dating ng alon sa dalampasin. Ano po ang sabi ng Diyos? sa mga naghahanap ng kanyang kalinga, sa mga naghihinanakit pagka hindi tumatanggap ng pagpapala. Ang sabi ng Diyos, ako ang nagtuturo para ikaw ay umulad. Ako ang pumapatnubay saan ka man pumunta. Pero kaya kita hindi pinagpala, sinunod mo sana ang mga utos ko para ang pagpapala ay dumaloy sa iyo. Alam niyo, mga kapatid, sa inyo nakarating ang mga araw na ito. Pero siguro, inilalaan ng Diyos na pagpapala sa inyo. Kaya siguro kayo nagkukumamot, nagumising at pumunta ng maaga sa bahay sa bahay. Sapagkat meron palang inilalaan ng Diyos na pagpapala at sa inyo. At ngayong narito na kayo sa kanyang banal na paningin, mga kapatid, inaantay ng Diyos ang inyong reaksyon. Inaantay ng Diyos ang inyong pagtugon. Kung papaano nyo tatanggapin sa buhay ninyo ang mga narinig ninyong aral. Alam ko ang suliranin ng tahanan. Alam ko ang suliranin ng maraming sampahayan. Pero dumating na ang pagkakataon na tayo ay pinagsasalitaan ng Diyos. Hinahanap niya ang pagmamahal sa Kanya. Hinahanap niya ang pagsunod sa Kanya, ang pagtalima sa Kanyang kalooban. Kaya niya pinipigil ang pagdaloy ng mga piyaya. Kaya ako ay magmamakaawa sa Kanya. Maawa ka sa Kanya, Panginoon. Pagka papatpasan mo ang iyong iglesia, kasama ang mga kapatid ko sa lokal na Tignan mo ang kanilang kalagayan. Hindi man sila magsalita sa iyo. Patid mo ang sunirani ng bawat tahanan. Pero gusto nila amang makasunod sa iyo. Kaya nga sila pumasok sa iyong iglesia. Kaya nga nila tiniis ang pagtatakwil ng Ama't Ina na hindi nila kapanampalataya. Kaya nila tiniis ang lahat ng mga pag sa sapagkat mahal kanila Ama gusto nilang pagsilbihan katibit sa lahat ay makasama ka pagdating ng dakilang araw. Kaya naman ngayon, tinihilig ko sa iyo, halika, babain mo ng basbas. -bas. unahin mo mga ama, ang mga amang nagahanap ng ikabubuhay. Mamaya, lalakad na naman sila. Ang iba'y ni hindi alam kung saan sila makakakita ng pagkakakitaan. Hinihiling ko sa iyo, dakilang Diyos na nasa langit, Halika ngayon sa mga ama. Ituro mo sa kanilang mga pa, sa kanilang paningin, sa laro ng biyaya na maiuwin na sa kanilang tahanan. Basbasan mo rin ang mga ina na siya tumatanggap ng biyaya. Kung maliit man ang tinanggap nila araw-araw, ikaw na ang bahala. Basbasan mo, palaguin mo sa loob ng tahanan sa pumagitan ng pagpapalang ibibigay mo para makasapat sa pangangailangan ng sambahaya. Ama, pagka dadalangin sa iyo mga anak mong ito, pagka sila sa iyo, pag may sulira ng sambahaya, ngayon pa, inaanyayahan na kita, Ama, dalawin mo ang sambahay ng iyong mga anak at sila ipagtibayin mo na ikaw ay hindi magpapabaya sa kanila. Basbasan mo kanilang mga anak. Bahala ka na sa kanilang buhay. Bahala ka na ama sa kanilang kinabukasan. at ang mga anak na narito, ang mga magulang ay hindi pa iglesia ni Kristo, ikaw ang kanilang magulang. Bahala ka na rin sa kanila, tawagin mo ang mga magulang nila at sinaitulungan mo na makapanindigan hanggang sa wakas, tumayo kayo tayo mananalangin.